Documentation uli. Concert 302 yan. Ang problema nito, ayun, tinanong ko pa yung may-ari. Parang hindi ata tumutunog, umuugong or ano. Check natin yung capacitor, mukhang okay naman. So, ano pang gagawin natin? Saksak natin. Tapos, kabitan natin ng speaker, itesting natin. Okay? So, plug na natin. Lagyan ko kaya ng ano dito, ng plug para saksak natin. <laughs> Para, okay. Ito, speaker. Ayan. Ang alam ko, pinagawa to sa akin, nagpalit lang kami ng mga potentiometer dito. Pati sa baba. Power on natin. Okay, yung relay. Ba't ayaw mag-switch ng relay? Ayaw mag-switch yung relay. Ayun, huli na nag-switch ang relay. Try nga natin ngayon uli. Nung pinatay ko, saka lang nag-switch yung relay. Ayaw, oh. Wala. Wala. Ayaw mag-switch. Ngayon, patayin natin yung ano, power off natin na. Yan, tingnan natin kung gagalaw yung relay. O yun. Saka lang nag ano eh. Uy, ano yun? May tornilyo. Okay, chat ko muna yung may-ari. Okay, wala pang reply yung ano, may-ari. Ang gawin natin, ituloy na natin. Total, naka-video naman. Gawa natin ng documentation. So, ulitin natin. So, baka may mga nag-skip. <laughs> Kakasimula pa lang ng vlog natin, baka may mga nag-skip na agad ng video at nakarating dito banda. So, anong nangyari dito, yung relay niya, hindi siya nagsiswitch. Pag pinatay mo, aandar saglit, tas bibitaw din. So, gagawin natin dito, magbo-voltage checking tayo. Ano bang range ng ano natin? Nasa DC volts, ayan. Tapos yung negative, ilalagay natin to sa negative din. Halimbawa, sa terminal ng speaker, pwede rin. So, dito natin ilagay sa terminal ng speaker. Hawakan na lang natin kasi hindi mahigpit ngayon. Ang gagawin natin dyan, nakikita nyo itong mga resistor na to, yung kulay blue. Yan ay emitter resistor. Ang value niyan ay 0.22 ohms. So, susukatan natin yan dyan kung may masukat tayo na voltahe. Kung merong DC out yan na at least 1 volts pataas, malamang may problema dito. So, power on na natin. Power on na natin. Sukat tayo dito sa dulo. Wala. Wala. Oh. Oh, wala naman.
Oh, wala. Pero ayaw mag-switch ni relay. Ngayon, so sukatin natin si relay dito sa may diode. Kita nyo to? Wala, o parang hindi ata nakasaksak yung ano natin. Ba't wala tayong masukat? <laughs> Teka lang, naka-power naman. Check nga natin yung ano, yung supply. Kung meron tayong masukat na supply. O, dito sa diode. Naku, mukhang walang supply mga boss. Wala tayong nasusukat na supply. Ayun, lumagatik na. Balik rin natin yung board ngayon. Sobrang dumi. Madumi mga boss, mga dumi. <laughs> Bakit kasi walang supply? O, anong gawin natin? Tabi muna natin tong ano at magto-troubleshoot tayo. Langhap, sarap yung alikabok. So gagawin natin dyan, voltage checking muna tayo. Tuloy-tuloy na to. Okay. So dito muna tayo sa capacitor, magsukat tayo. Ayun, sige, natumba ka na. Itong dalawang capacitor, yung malaking capacitor to. Sukatan natin. Wala akong masukat na supply mga boss, oh. Tama ba yung range ko? Tama naman. Naka sa DC. Try natin sa AC. Meron. Meron. So set natin sa DC volts. Ayun, meron na. Nagloko lang pala tester natin. Ngayon, ilagay natin to sa pinaka-grounding. Yan. Dito sa heatsink. Tapos, ito yung pinaka-output niya. Check natin kung may DC. Ayun, mayroon ng DC out. Dito tayo sa may relay magtusok. So, yung isang channel, wala. Itong isa, may DC out. Ayan, oh. So, saan yan? Patayin muna natin. Saan yan papunta? Dito. Sa kabilang channel tayo magpo-focus. Yan. Itong channel na to. So, ito kasi, nahahati yan sa dalawang channel dito. So, dito tayo sa malapit. Balik rin natin uli. Saan yan? Saan yang may DC out? Bakit parang masikip? Ayun ano. So, dito banda mga boss. Itong channel na to. Ano yung mga dapat i-check natin dyan? So, dapat check muna natin dito sa may signal diode yan. Ito, mapapansin nyo may signal diode dito. 22 volts yan, dalawa. Sukatan agad natin yan kasi supply ng differential yan. Baka missing supply dyan. Banatan agad natin yan. Okay?
Puro voltage checking tayo ngayon. Ayan na naman ang mga politika. Panira kayo sa vlog ko. Okay, power on natin. Sukatan agad natin tong ano, dalawang diode. So meron 23. Yung kabila 22. Okay. Pero may DC out siya. Okay, baliktad uli. Check natin. Ground. Asa na yung may DC out? Itong isang channel ito. Yan, 29. Lumabo na pala yung camera natin. Malinaw pa ba yung kuha natin? Baka hindi na. 29. Check nga natin kung may biasing. 0.2. So, yung isa walang bias. Ngayon, <coughs> nakubo ko. Check natin tong transistor muna. Ang gagawin natin dyan ay ito, dalawa, ihang muna natin yan. O kaya kahit testerin na lang natin dito sa ano, sa tester. Gamit tayo ng analog kasi mas madaling makita o mas madaling maintindihan. Palo-palo lang to. Yan. So ito yung analog natin. Ano ba yan? Oh, yan. Kita na siguro yan. Check natin base emitter. Pinatay na ba natin? Ayun, naka-off na. So pag magche-check ng resistance ay dapat naka-off yung ano. Okay. Wala naman siyang shorted. Wala naman. Ngayon, ang gagawin natin ay voltage checking ulit tayo. Saan tayo magsusukat ng supply? Balik na rin natin. Ano ba itong bumabara? Ay, itong ano, supply ng ano. So, dito tayo ngayon magsusukat sa relay. Sa may ano. Ano ba to? Ito yung isang channel niya. Ayan. Ito yung isang channel niya. So, dapat dito may masukat tayo na supply. Kasi supply to, oh. Papunta dito. Dapat dito may masukat tayo. Tapos dito may masukat tayo. At the same time, dito. So, ito isang supply din niya. Tapos sa kabila din ito. So, pagtawid dyan, may masukat tayo kasi mga resistor yan, oh. Itong hilera na to. Tapos itong hilera na to. Itong dulo kasi, sa ano yan, sa gain yan. So, balik tayo uli. Analog, digital uli. Ulit-ulit lang tayo. Digital, digital to analog. Voltage checking tayo.
So tingnan nyo na lang kung saan ako nagtutusok ng ano. So dito dapat may makuha tayong supply dyan. 31. Saka sa kabila naman 31. Pagtawid meron 31. So dito pagtawid niya dito meron. Kasi may signal tayo dyan. Dito dapat meron din. Tapos dito meron din dapat. Ayan. So same din dito sa kabila. Pagtawid dito meron dapat. Dito meron. Dapat dito meron din. Tapos dito wala. Ay, input na pala to mga boss. Tama ba input na ito? Hanggang dito lang. Ano kasi to, emitter to ng mga ano. Then dito naman, isa-isahin natin yung mga power transistor. Ay, yung mga ano, driver transistor. Kalasin natin yan, tapos testerin natin. Okay, kinalas na natin yung board at magbibigay tayo ng tips. Kadalasan kapag ganyang may DC out tapos hindi naman sibak yung power transistor, ang mga dapat i-check dito ay itong tatlong tong 33K na resistor. Tapos ito, mga differential. Pero mas maganda kung ano, lahatin nyo na yan pag-check isa-isa. So ngayon ganyan ang gagawin ko. At saka titingnan din natin kung may mga kinalawang dyan na resistor. Papalitan na natin yan. Pero dito wala naman tayo nakitang kalawang. So pwede naman. Ngayon kung talagang super matyaga kayo, isa-isahin nyo na lang yan para sigurado. Pero ito yung mga unahin. Ito. Itong tatlong to, tapos ito. Ito kasi sa OCP, ito naman driver niya. Ito nasa bus. Bus voltage amplification stage 2. Ito differential stage. So teka lang mga boss, alauna na pala. <laughs> Kakain muna ako. Tuloy natin ito mamaya, update ko kayo. Magtanghalian muna pala ako. Yung mga boss, andyan yung transistor na tinanggal natin dito. Tapos ito pala, na-check na natin, okay naman. So dito yan yung sa differential. So pakita ko muna sa inyo na na-check na natin yung sinasabi natin ng ano. So meron tayo ditong tester, analog nga lang. Yan. Set natin sa times 1K. Yan. Ayan, kita nyo ba? Yan, ito yung i-check natin. 33K na tatlo. Okay, yan. Ayan, meron.
Tsaka meron. So puro analog ang ginawa natin dito. So itabi muna natin to. Lagay natin dyan. Usog natin yung tester. Balik natin sa times 1. Tapos ibaba natin. Ngayon itong dalawang to, kung mapapansin nyo, itong dalawang to ay parehos 5501. 5551. Yan. 5551. Ganon din to. 5551 din. Itong isa naman ay ganon din, 5501. Ayan. Dumi ng kuko ko. 5501. Okay. So saan galing yan? Dito yan. Dito galing yan. 550, 5551 yan. Tsaka 5401. Ngayon, tester natin isa-isa. Yan. So yung tester natin masilaw. Usog natin ng konti. Medyo nanginginig yung ano kasi andito yung electric fan sa ilalim eh. Yan. Okay. So ito ay ang ano nito, ang description nito ay nasa gitna yung base, gilid yung collector emitter. Ilagay na lang natin sa screen dyan. Ngayon, i-test natin baliktaran. So wala. So pag ano kasi, pag NPN, yung base ay negative ng tester pag naka-analog. Ayan, may palo. Balik tayo natin, may palo. So pag nilagay natin yan, yung pula sa base, dapat walang palo yan. Base emitter, base collector. Tapos collector emitter naman, baliktaran, dapat wala ding palo yan sa times 1. So very good yan mga boss. Very good yan. Itong isa, ganun din. Ayan. Baliktarin natin. Okay. Yan. Yan. Walang palo. So base emitter uli. Okay. Good siya. Ito namang isa, PNP naman tong 5401. Yan. Base emitter, yan. Tapos base collector. Okay, may palo. So pag binaliktad natin yan, pag ang itim naman ay nasa gitna or nasa base, dapat walang palo yan. Yan, walang palo. Tapos, tawag dito, pag collector emitter naman tinista natin, baliktaran, wala dapat palo yan sa tester o hindi dapat gagalaw. Kasi pag mayroong gumalaw dyan na ano, baliktaran, ibig sabihin, leakage na to o leaky na tong transistor. So ito okay naman yung isa. So ganun din ulit gagawin natin. Base emitter, Base collector. Yan. Tapos baliktarin natin. <clears throat> Dapat ganyan, walang palo. Yan. Mayroong konti ah. Parang mayroong konti. May nagalaw sa tester. Pansin nyo mga boss, nagalaw yung ano. Eh, times 10 nga natin. Parang may konti na ng palo. Ito, balik natin sa ones. Try naman natin yung emitter at saka collector. Baliktaran natin. Okay, walang palo. Ayusin natin, baka dumikit. Check natin. Ay, may palo na mga boss. Oh, may problema na tong transistor na to kasi yung base emitter may palo na. Check natin yung ano. Kaya pala parang pakiramdam ko may ano eh. May parang may palo na kanina na transistor natin eh. Yung pala, ayan oh. So sira na tong 5401. 5401 ba to? 5401 yung ano niya. So itabi natin to dito. Yan. Tapos itong iba, ibalik natin kasi okay naman. Ibalik natin dito. Ayan. Ayan. Baka may dumikit. Ayan. Okay. Tapos ito, balik natin dito. Nakaharap. Ayan o, may symbol naman siya eh. Kung saan siya nakaharap. Kita ba? Zoom natin. Tapos ito naman, ipambalik natin. Okay. Kuha tayo ng bagong 5401. So, 5401 na bago. Okay. So, kung wala nang ibang sira, ayos na to. Aandar na to mga boss. Hinangin muna natin. Yan. Hinangin muna natin yung mga kinalas natin.
Kita nyo, isa lang ano, isang transistor lang pwedeng masira talaga ang ano. So sa mga ganitong trouble, lalo na kung mga baguhan at saka yung mga nagmamadali o ayaw dumaan sa tamang proseso, hindi agad nila mahanap to kasi kailangan talaga marunong silang mag-tester at mag-identify ng pyesa. So kung hindi kayo nag-aral ng basics o hindi kayo nagsimula ng sa simula, pumasok lang kayo dito sa ano, wala po, sobrang laki yan eh.
Bossing! Boss, may tinda kang ganitong blade? Ah, sobrang laki.
18 lang yung sa akin.
Ah, kala ko meron.
Try nyo po sa lamuan.
Ay, di ko kabisado kasi sir, hindi ako taga rito eh. <laughs>
Sobrang laki kasi yan, 18 lang yung sa akin eh. 20 ata yan eh.
Ah, oo, 20.
18 lang yung meron ako dito eh.
Ah, okay, thank you.
Anong gusto sabihin ng tindahan? Wala lang?
So, ang nangyari mga boss, linisan natin to. Eh, hindi ko mahanap yung ano. Hindi ko mahanap yung brush ko. Eh, ano na muna natin? Eh, testing na muna natin.
Kuya, nagagawa ka pa ba ng cassette?
Hindi po.
CD, CD.
Hindi rin po.
Hindi, okay, thank you.
May customer nagtatanong. So, supply lang muna yung ibabalik natin dito. Ito lang muna oh. Ito lang muna ibabalik natin. Para kung sakaling may problema pa, madali nating maano. Dito na muna yan.
Tangina mo, tumama ka pa. Kaya tumama yung kaso, tumama, 7, no?
Yan. So, ganito ang problema kapag nagba-vlog ka na bukas yung shop. Sigurado talaga na ano, may extra, may mga magtatanong o ano. Kaya mapalad yung mga nakakapag-vlog na walang shop na as in <clears throat> ang gagawin nila ay pure vlog lang talaga, as in wala silang tawag dito, wala silang gagawing iba. Okay? So digital ulit tayo. Digital ulit ang gagamitin natin. Halos wala na tong ano, putol. Power on na natin. Tapos lagay na natin dito yung ano, sukatin na natin kung meron pa rin DC out.
0, 0 na sukatin natin yung supply. Oh, nakasaksak ba to? Hindi pala nakasaksak mga boss. Okay. Yan. Power on na natin. Ayun, nag-switch na yung relay. Naunahan pa ako. Pero sukatin natin ulit. Ang taas ng ano ah. Ba't ganun yung DC out niya? Malikot. Yung kabila. 0, 0. Pero dito sa kanya, malikot yung ano niya. Malikot yung pinaka ano niya. Ang gagawin natin dyan mga boss. Diba isa lang yung napalitan natin na bago dito sa apat. Isa lang yung napalitan natin dyan. Palitan na natin yung tatlo pa para sigurado. Kasi itong amplifier na to ay yung tinatawag nila na dual differential. So baka nagkaroon na ng leaky yung katapat niya. So isa, dalawa, tatlo. Pinatay na muna natin para sigurado tayo. Actually, gano'n naman talaga ginagawa ko. Pinakita ko lang sa inyo na pwede ka magpalit ng isa lang. Tutunog na yun, pero para sa akin hindi pa malinis yun. Mura lang naman ang transistor. Yung labor lang naman minsan yung namamahala ng tao kasi dito sa pagre-repair, yung mga technician, mga boss, sa mga hindi nakakaintindi, hindi naman po kami arawan. At sabi nga nila, skills ang binabayaran dyan, hindi naman yung ano, hindi naman daw yung pagod. Pero actually, kasama na din yun. Pagod at saka skills. Kasi minsan, mga makalawang din yung ginagawa natin, eh, makonsumo din sa oras yun. Mapapagod din tayo. Pero number one, kumbaga, number one sa listahan, ay ito, hindi na pala. Number one sa listahan, skills talaga ang binabayaran. Kahit anong tiyaga mo dyan, kung wala kang sapat na kaalaman, wala rin. So pag ganito, pares na lahat. Kuha tayo ng isa pang 5401. Yan. Naglalaro kasi yung ano niya, yung DC out niya. Wala naman siyang 1 volts na. Pero naglalaro siya ng nasa 100 plus millivolts.
Tingnan natin kung titino ito pag napalitan na ng ano. Kaya marami tayong mga transistor dito na ganito. Kasi marami itong gamit hindi lang sa concert, sa Sakura at saka sa iba pang brand. Yung 5401 at saka 551 eh talagang gamitin yan. So ayan. I-ano natin. Hinang natin. Sa hinang naman eh kailangan talagang ano, sa hinang
Boss, meron kayo dito?
ano yan? Wala po.
Patay.
Diyan sa kabila po, may pagawaan pa dyan sa kabila.
Kami ganyan.
Pagawaan ng electric fan sa kabila, baka meron.
Kaya kami makakabili one seat.
Saan
Ito lang nga, pudpud na eh.
Saan ang shop nyo?
Sa may dito one.
Ah, Yellow One? Dami atang shop dito sa lugar na to.
Apat lang yung ginagawa ko.
Anim?
Tapos meron dalawa, dalawa na lang. Hindi kaya sweldo.
Hindi nga kayo, malakas ang tanggal dito.
Ah.
Pati malakas ang tanggal dito. Parang wala nga ata ngayon nagpapagawa. Hindi ko alam bakit.
Hindi, tagilid ngayon, maraming mapagawa. Ayan, mga ligo.
Kaya nga eh.
Ayan, mga liig.
Brad, meron ka bang ano?
Yung sample, kita mo.
Eureka na wall fan?
Wala po, naubusan na eh.
Ah, wala ba?
Yun ang mabili ngayon, Eureka.
Wala daw.
<clears throat>
Wala daw silang ano.
Okay. So, balik.
Magkano sa isang set sa'yo?
Alin po? 100.
Tandaan. Bago yon, bago.
Oh, wala namang luma.
Sabihin ko muna, 50 lang, sabihin ko muna, 50, nagpapagawa, 50 lang pinadala.
Ha? Ah, sige. Ay, wala po.
Tandaan.
Wala na pong 50 ngayon. Siguro noong ano, 2010.
Ah,
2010, mga ganyan ang presyo niya ng isang set.
50 lang pinadala.
Opo. 50 lang. Wala tayong magagawa doon. Okay, subok natin uli. Kawawa naman si Manong Technician. 50 lang yung pinadala sa kanya. Isang set na gearbox yung ano. 2010, yung mga ganun. 50 talaga yung price nun. Pero ngayon, 2025 na eh. 15 years ago. Okay, power on na natin. Natin kung ano. So, dapat ganun yung biasing niya. Steady, 69 na lang oh. Steady na lang. Sa kabila.
0.4. So, gagawin ko dyan, dahil ano, hindi pa rin ako kontento. Ano eh, nasa 70 plus pa rin eh. Linisan ko muna yan, tapos palitan ko tong isa pang kinabit ko na baka hindi sila magkamats. O kaya linisan ko muna. Pero teka lang, hahaba na yung video natin. Cut na muna natin. Napakwento na ako para mabilis tayo. Tuloy tayo. So sinukat ko yung bias, may problema pa pala yung ano niya. Tingnan nyo. Mababa pa yung biasing niya. Ganon din sa kabila. Mababa din yung biasing niya. 0.60 ano lang. Kaya pala pag sinukat natin yung ano, may konting DC out pa. Pero ano na yan.